Guys, tingnan nyo naman, sira ang aming faucet. Ipapagawa ko pa. Kaya ayan, nakikita nyo ba yung dalawang timba na yan? Nag-igib ako. Ayan, tingnan nyo. Minuminuto kasi siguro, hindi pala minuminuto. Tuwing dalawang oras, pinapaliguan ko ng ang baboy. Kasi tingnan nyo naman guys, sa sobrang init dito, walang puno. Ayan. Kaya ayun, ang sarap na ng kanina, pinaliguan ko after two hours, pinaliguan ko po ang baboy namin. Kasi sobrang init, yan lang po ang puno rito at dito hindi naman nakakasurvive. Yan. Tingnan nyo naman, sobrang init. Buti na lang may konting ano pa, may konting uh, ulap-ulap pa na nakikita. Tingnan nyo naman ang guys, ang panahon ngayon. Sobrang init. Mamaya after two hours, paliliguan ko na naman ulit ang aking baboy. Nag-igib na ako dyan kasi sira po. May singaw yung, may singaw yung uh, pressure tank ng faucet ko. Alam nyo, kalaki kasi ng tulong ng, uh, ng mga puno. Tulad niyan, itong puno ng siniguelas. Yan is ano, nung malakas ang hangin, ayan natumba. Tingnan nyo naman. Malaking tulong din sana ito guys. Kasi lilim dyan sa baboy. Ayan. Kaso mo, sa kasawi ang palad, yan, na, natumba ang siniguelas. Kasi parang hindi yata masyadong ano, masyadong uh, nai, yung ito, mga ugat-ugat niya. Ayan, kaya minuminuto kong uh, tuwing dalawang oras ko pinapaliguan ang aking baboy. Kasi hinihingal sila. Tingnan nyo naman guys kung gaano kainit sa pwesto nila. Ayan. Buti na lang itong puno ng mangga nakakatulong. Laking tulong din. Ayan guys. At yon, yung puno ng um, sampalok. Ayan, ito rin yung puno ng guyabano. Kaya mamaya na naman, anong oras na? Is alauna, alas tres, paliliguan ko na naman yan guys. Kasi hinihingal sila. Parang tao rin yan na nakakaramdam ng, ng init. Ayan. So, ayan guys. Kasi nararamdaman ko pagka yung init na init na ang mga baboy ko, yung hini, yung ano ba, chine-check ko yan, hinihi, uh, hinihingal sila, ubo ng ubo, kaya lagi kong i-chine-check yan kasi kawawa naman sila, parang ano ko na rin yan, parang naging alaga ko na rin at araw sa eh, everyday na routine ko sila ang ano, ayan, yan ang, ayan na ang mga pinakaalaga ko.
Ayan. Tingnan nyo naman ang panahon. Grabe ang init. Sobra. Tingnan nyo naman ang mga pananim. Halos natitikag na, halos nalalanta na. Nalalanta na ang mga dahon. Mm. Kaya busy ako kanina nag-iigib dahil sira po ang aming faucet. Ipapagawa ko pa. Ayan. Dito, dyan banda malilim. Ayan. Grabe init guys. Sana umulan mamayang hapon, Lord. Sana paulanin mo mamayang hapon para naman ang mga halaman at mga dahon is matutuwa. At mga palay din matutuwa sila kasi para ano ba, parang tao rin yan. Kung uhaw na uhaw ka, aba matutuwa ka kasi nakakainom ka na ng tubig. Ayan. Dito malilim dito sa likod. At salamat din Lord at may konting hangin na binibigay mo. Yan. See, mahangin din dito. Oh. Yan. Kahit sana uh, mainit sa tanghali, sa gabi umulan. Napakasarap matulog pagka umulan ng gabi. Ayan. Sobra init. Kailangan natin panatilihin ng uminom ng at least eight glass in a day. In a one day, guys. eight or twelve. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Thank you sa inyong panonood sa aking video. Thank you, guys.